Ayan po mga idol, ayan. Hindi gasolina ang makina niyan. Sabi ng may-ari ay bumubulwak daw ang tubig sa radiator. Titingnan natin kung anong naging diferensya na rin. Panyon? Huwag na.
Sabi sa iyo.
Kaya yun, oh. Oh, wala na yan. Yan mga idol, natin itong babaklasin. Kita nyo naman, oh. Talsikan ng kanya mga tubig. Ang pressure ay dito dumadaan sa radiator. Ayan po mga idol, atin ang tatanggal nito. Tanggal na mga tornilyo niya. Pati yung ibang accessories. Bubuhatin na lang. Ayan mga idol, singaw na. Singaw na yung kanyang gasket. Ito. Singaw na siya mga idol. Ayan po mga idol, lalagyan na natin ng silak aring gasket na ikakabit natin. Lalagyan natin ng silak at para walang singaw. Ayan po siya. Ayan po mga idol, nakakabit na yung ating cylinder head. Hinigpitan ko lang ng 60 yan. Ito ang aking gamit mga idol. Oh. Ayan. Ayan mga idol, nakakabit ng lahat ng accessories. Paandarin na lang mga idol. Ayan po mga idol, okay na, naandar ng ating makina. Okay na po siya.